Ingat na ingat sa pagdaan ang motoristang si Asnawi sa kalsadang ito sa loob ng isang subdivision sa Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Ang kalsada kasi laging basa.
Kadalasan po talaga marami pong naaksidente, kadalasan po motor. Tapos yung mga sasakyan po, ah, po halos maubos na po yung gulong. Pero minsan po yung mga sasakyan halos magkabanggaan na po eh. Kasi pagpababa, tapos yung packet, eh, minsan hindi makapreno ng maayos.
Ang itinuturong dahilan ay ang tumatagas na tubo. Takaw aksidente ang parte ng kalsadang ito sa Bakakeng Central lalo na sa mga motorista. Maliban kasi sa lagi itong basa, kung mapapansin nilulumot na rin ito. Kaya ang hiling ng ilang residente lalo na ng mga motorista ay agad itong maaksyonan bago pa man magkaroon ng panibagong aksidente. Ayon sa mga residente, naaksyonan na raw ito ng mga opisyal ng subdivision noong nakaraang taon pero muli itong nasira na tatlong buwan na nilang problema.
Tapos minsan sabon na po talaga yung lumalabas. Tapos sobrang dulas po talaga kahit tao po minsan nadudulas eh. Tapos kahapon na naman po, kaya po na-post, na-post ko na po sa Facebook, yung pinsan ko na naman po yung naaksidente. Yun po. Tapos yung pinanggagalingan po talaga dun sa may mga highway po sa taas. Yung mga bahay po dun. Yung mga parang pinaglabhan po nila, yung kanal po nila dito po natatapon sa amin.
Ngayong araw nag-inspeksyon ng barangay sa inirereklamong tubo. Ang nasabing tubo ay parte ng drainage system ng isang gusali.
Tapos magsiset po kami ng on-site dialogue sa Wednesday para pag-usapan na pag-usapan lahat ng mga concerns nila at saka kung pwede para mai address din kung ano yung kanilang i-recommend para ma-addressan yung issue.
Hindi rin kasi agad-agad maaaksyonan ng barangay ang problemang ito dahil pribado ang kalsada at kailangan pang ipaalam ito sa subdivision.
Actually, doon sa Young uh, Town uh, Road, ay isa namin na problem dyan is because nga it's not yet uh, a public road, hindi pa government road yan, either barangay road or city road, because it's still private road. So, kailangan pa ng proseso para sana ma, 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 ma- lagyan namin ng mga projects.
Sa ngayon, kinakausap na ng barangay ang may-ari ng kalsada para maaksyonan agad ang problema. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.